Para sa mga kabataan na nagtatanim ng sama ng loob sa magulang, tuwing pinapangaralan, makinig kayo. Alam nyo kung mahal nyo yung mga magulang nyo, makikinig ka sa sinasabi nila. Kasi yung advice nila, dyan ka matututo. Swerte ka kung pinaparanas sa'yo ng magulang mo yung pangangaral sa'yo. Lagi mong tandaan na hindi ka nila pagsasalitaan ng hindi maganda kung wala kang ginagawang masama sa paningin nila. Nasasaktan ka. Tapos ang tanging paraan na naiisip mo ay maglayas. Bago mo gawin yan, sana ma-realize mo na yung sakit na nararamdaman mo doble sa sakit na nararamdaman ng magulang mo pag ginawa mong maglayas. Alam mo kung bakit? Dahil sa action mo na yan, pinapakita mong hindi ka takot sa kanila. Pinapakita mo na lahat ng pangaral nila binabalewala mo. Masakit yon para sa isang magulang. Ang gusto lang naman ay mapunta ka sa tamang landas. Lagi mong tandaan, hanggat nasa poder ka ng magulang mo, sumunod ka sa kanila. Dahil lilipas ang panahon, baka yung ginagawa mo sa magulang mo, gawin din sa'yo na magiging anak mo.